Bangasero, kamusta? Happy New Year!
Ah, Happy New Year din sa'yo, Taguro. Anong balita?
Eto, kapapanood lang ng balita at nalaman ko na si V P Sara pala eh may apat na impeachment na isasampa sa kanya ngayong linggo na to.
Ah, ganun ba? Apat na pala impeachment ni V P Sara? Good news yan.
Paanong good news, Bangasero? Ibig sabihin ba niyan, pabor ka na ma-impeach si V P Sara at bakit?
Oo naman. Pabor na pabor ako dyan, Taguro, na ma-impeach si V P Sara. Kasi magtatlong taon na siya sa pwesto, kahit isang basurahan, wala pa siyang proyekto. Magtatlong taon na siya sa pwesto, pero yung mga ginagawa niya, puro lang drama sa buhay niya. Tatlong taon na siya sa pwesto, kaya one thousand na mahigit ang mga naimbento niyang resibo.
Grabe ka naman, Bangasero, ang tindi naman ng galit mo kay V P Sara. Eh di ba ibinoto mo naman yan?
Inaamin ko, binoto ko yan kasi noong mga panahon na yon, tanga pa ako.
Ako, Bangasero, ibinoto ko din yan kasi sinabi mo na iboto natin kaya sinunod kita.
Ah, ganun ba? Mas tanga ka pala sa akin, Taguro.
Paano naman ako naging tanga, Bangasero? Eh ikaw nga nagsabi sa akin na iboto ko si V P Sara, di ba?
Ako, Taguro, inaamin ko na tanga ako kasi binoto ko si V P Sara. Pero mas tanga ka, alam mo kung bakit? Kasi naniwala ka sa akin na isang tanga.
Alam mo, Bangasero, ikaw ang mas tanga. Sa ating dalawa, ikaw talaga ang mas tanga.
Bakit naman? Paano mo naman nasabi, Taguro, na ako yung mas tanga sa ating dalawa?
Mas tanga ka kasi pati si Harry Roque binoto mo.
Grabe ka naman, Taguro. Wala namang ganyanan. Nag-aasara lang tayo na may personal ka na eh. Huwag mo nang ipaalala yan. Nakakahiya.
So ngayon, Bangasero, inaamin mo na na mas tanga ka sa akin kasi pati si Harry Roque ibinoto mo.
Hindi ah. Mas tanga ka pa rin sa akin, Taguro. Alam mo kung bakit?
Bakit, Bangasero?
Kasi di ba, ibinoto mo si Robin Padilla?
Huwag ka naman ganyan, Bangasero. Pinapahiya mo naman ako niyan eh.
Hindi ah. Ba't naman kita pinapahiya? Eh totoo namang binoto mo si Robin Padilla.
Kaya nga, Bangasero, huwag mo na ipaalala kasi nakakahiya.
So sana magtanda ka na, Taguro ha. Baka iboto mo pa sa susunod si Robin Padilla ha.
Hindi ah, hindi ko na iboboto yan si Robin Padilla. Ano ko tanga? Ang iboboto ko na si Phillip Salvador.
Napakatanga mo talaga, Taguro.